Alam mo ‘yung pakiramdam ng may malaking pangarap, tapos habang ginagawa mo, parang ang daming gustong humarang sa'yo. Yan mismo ang pinagdaanan namin sa pagtatayo ng CASA FILIPINA. Pero aminado ako, hindi ito kasing hirap ng unang resort. Matapos ang tagumpay ng CASA GUINEANA, mas handa na ako. Mas alam ko na ang pasikot-sikot at mas may tiwala ako sa proseso. Alam nyo, excited ako sa simula, planadong-planado ang lahat at may experience na. At alam ko na ‘yung mga dapat iwasan. Ang daming pagsubok, mula sa permit na natagalan hanggang sa construction mistake na muntik na nga magpabago sa buong design. Alam niyo, may mga araw na gusto ko nang sumuko, lalo na kapag tumataas ang gastos at parang walang katapusang aberya. Pero sa kabila ng lahat, hindi ako bumitaw dahil hindi lang ito ang pangarap ko. Ang inspirasyon ko sa lahat ng ito, ang aking pamilya, ang aking kapatid, mga kaibigan, subscriber na naging close ko na, sila Tiya Mame. Sa kanila, lalo ako nagsumikap. Sila ang dahilan kung bakit hindi ako tumigil kahit gaano kahirap. At ngayon, finally, narito na siya, ang CASA FILIPINA. Hindi lang ito isang resort kung hindi isang simbolo ng tiyaga, sakripisyo at pagmamahal sa mga taong sumuporta sa akin. Gustuhan nyo ang CASA GUINEANA, mas lalo nyong mamahalin ang CASA FILIPINA. Welcome po sa bago mong paboritong lugar.
So ayan po mga amigo, ito na po ang inaantay natin na celebration. At syempre kasama natin si Chuchen! Chuchen, magsiswimming ka ba? Paano nagsiswimming? Talon! Kailangan mapakita mo yung papanood ng talon. 1, 2, 3. Mamaya na muna ako, talon. Ayan po mga amigo, nakaprepare na po ang ating CASA FILIPINA. Kuya Belgian, ituro natin saglit sila. O, tingnan natin. O, pinaghirapan ni Kuya Belgian yan. Ang paglalagay ng lobo. Ay, si Jose pala. At saka sila Madam. So, nakahanda na rin yung ating mga pagkain. Natin lang po natin sila. Asan ang ating mga bisita? Tawagan ko nga. Ito na, Belgian. Ha?
Ito muna sa pagkain.
Oo, antay lang natin.
Yan.
Laman. Kaya, antay natin sila, ano?
Yan. Yan. Pero saan ba ginagawa mo?
Laman daw kami ni Putin. <laughs> Laman daw. Oo.
Ang mga bisita natin. Wow. Pasok kayo! Pasok na na! Sige na. Sige na, okay na kami. Oo. Ano na ka? Halika na, kain na tayo! Oo, sige na. Ay, pasok kayo dito! Ayan, pakita dito kayo sa inyo ko.
Hindi.
Ayan po ang mga bisita natin, yung na... Ay, na pa tumatawag. Pasok! Ayan. Dahan-dahan lang ang pasok! Ang nanay ko, si Chamercy kasama. Manang Eden! Si Lola Eden! Mamaya, pautang. <laughs> Matcha, matcha. Kamayin niyo ako!
Ay, congratulations!
Congratulations! Pasok kayo! Ay! Saan galing? Ay, pasok na kayo. Ay, yakapin mo si Daddy. Yakapin mo si Daddy. <laughs> Help daw. Ano, pasok na! Okay. Chuchay! Nagsasalita ka na ba? Ha? Nagsasalita na? Okay, nagsasalita na si Chuchay. Pasok na kayo. Inaantay natin. Hindi naman kami masyado nag-invite mga amigo kasi hindi nga po biglaan yung ating alam niyo kung bakit naging biglaan ito kasi meron na kasing nag-check-in na kailangan-kailangan. So, hindi lang po pwede na magpapa-check-in tayo dito. Tapos, tsaka may inaugurasyon. Asan yung mga kasama natin? Ay, pasok na kayo rin eh. Ay, si Gwen, si Seki. Pasok na kayo. Halika, Doc Sheena! Halika, Doc Sheena! Si Doc Sheena, oh. Doc Sheena. Halika dito. Ito pa, doktora.
Congratulations!
Congratulations. Ano sila? Wala pa.
Oh, wala pa si ano, yung pinakaabangan mong bisita.
Sino ba?
Basta, abangan nila.
<laughs> Basta, abangan nyo na.
<laughs> Ano?
Oo. Ayan po.
Oh, ayan na, ayan na, ayan na po.
Antay lang natin.
Oh. Sige na.
Kaya sila Pastor. Kasi may mag-check-in na next week dito. Eh, wala na talagang choice kung hindi namin, nahiya naman ako na i-cancel yung ano nila. Hindi tanggapin yung pagpunta nila dito. Kasi gusto daw nilang i-celebrate ang 7th birthday nila dito sa Casa Filipina. So, anong gagawin natin ito?
Abangan natin yung pinaka-waiting na ano natin, bisita.
Mag-antay-antay lang tayo. Pasok tayo sa loob, pakita ko sa inyo.
Tara.
Pasok tayo sa loob. At naka-prepare na siya. Ito na. Ayan. Pasok po tayo.
Welcome.
Welcome na tayo. Ano pala dapat?
Yan.
Welcome. Welcome to Casa Filipina.
Casa Guineana.
O, bakit Casa Filipina?
Casa Filipina.
Siyempre, ano may mga ganito?
Ba't may mga itlog?
Yan.
Ba't may itlog?
Kumusta po? Ay, kumakain ilaw yan.
Ah, may penoy. O, di ba?
Ah, yan.
Malamig dito sa loob.
Yes.
Oo, giniginaw na si
Bigyan ka na.
Kaya si Mami Ini.
Mami Ine. Pero ayan, sabi ko sa inyo, pagpunta nyo dito mga amigo, tatlo-tatlo pwede yan. 3, 6, 9, 12, 30, 40, 50, 60, 70, 20. Kasya, pero may pwede bang extra bed pa dito. O, 20 hanggang 26 kaya yan. Kung pwede, gusto nyo mahiga dito.
Una sana mayroon dyan ko.
Pag hindi kayo maselan, pwede naman din dito. Ganun po mga amigo. Ayan. Ayan si Mami Ine.
Ito yung bisita natin pinakausap ko.
Ay, ito pa, bisita natin pandaga, si Mami Ine.
Hi, Mami.
Guest speaker.
Guest speaker, ikaw ang kailangan mayroong kakatanungan kay Mami Ine.
Yes. Yes.
Kasi napakagaling mong host.
Isa nga. Isa nga.
Anong tanong mo kay Mami Ine?
<coughs> Anong feeling mo, Mami, na ikaw hindi ka nakakapasyal sa ibang lugar? Anong feeling mo gano'n? No?
Ano pakiramdam?
Dati nung panahon, may daw sabi ni Mami, may daw si Mami magpasyal kung saan saan lugar, kung saan pupunta, may tumamasyal kung saan saan lugar.
Oo. Oo.
So ngayon, Mami, ngayon nasa bahay ka lang, ano, malungkot ba or ano bang feeling mo?
Malungkot na masaya, masaya, kaya
Masaya bakit?
Masaya.
buhay pa.
Buhay pa.
Ah,
Malungkot dahil
Mm.
malungkot dahil hindi nakalabas na.
hindi makapasyal.
Dahil hindi makalakad.
Ah, yan, hindi makapasyal na.
Oh,
Oh.
Bakit ba Mami Ine hindi ka makalakad?
Dala ng kaluluto.
Ano, kasipagan. Paluluto,
Kaluluto.
ah,
napasma.
Ayan, napasma.
napapasma.
Oo, napasma si Mami Ine, kaya ganyan.
Napasma. Kakaluto kanina mo, Mami.
Oo.
Kay Mami, Ini.
Okay lang yung Mami Ini kasi
Kakaluto sa'yo, napasma ka.
Alam mo,
ah,
Buong barangay.
Ay, buong
buong
oo, nagpapakain
barangay.
barangay.
kasi yan.
Ah.
Mm.
Siya nagluluto sa mga barangay.
Mm.
Actually, kaya, Mami Ine, kaya nandito ka, meron ka si Lola Eden. Ito po si Lola Eden. Pakita mo si Lola Eden.
Ah, ito na,
Ayan po si Lola Eden. Ayan, meron siya yung ibibigay.
ah, sige nga.
Oo, papamanahan ka daw ng kalahati ng pensyon mo.
Ah, ng pensyon eh.
Mami, Mami.
So, every month may makukuha ka, Mami Ine.
Nako. <laughs> So, oho, mayroon ka pala mo.
Parang gumagalaw-galaw yung kamay ni Mami Ine. Napakapagalaw niyo.
<laughs>
Itaas mo yung kamay mo, Mami Ine. Ige. Pag naitaas mo yung kamay mo, Mami Ine,
Sigurado na yan. Ah, nako, sigurado na yan.
Yan na, yan na, yan na.
Oo.
Pera, Mami, pera.
Oh. Nako, Mami Eden, paano yan?
Bigay mo na.
Ginalaw talaga niya para makuha talaga siya.
Oo, kalahati ng pensyon ni Lola Eden kay Mami Ine ibibigay dahil nag-iisa niyang kapatid.
Kalahati, oo. Nako, oy, no, nako, tuwang-tuwa na si Mami Ine, oh.
Oo.
Yes, oh, kailangan talaga, oh.
O, di ba, Bejo? Ano pa next question mo?
Ano ba?
Ano?
Gutom ka na po ba mo na?
<laughs> Gutom ka na raw?
Hindi pa naman.
O, hindi pa naman daw.
Ay, hindi pa naman.
So, abangan na lang natin. Abangan natin ating mga pabisitang pandangal dito sa Casa Filipina para tayo makapag-start na ng dedication ng ating resort.
Tutukan na putukan yung
Ayan na.
Ay, mas ano pa?
Advance happy birthday nga pala.
Ay, maraming salamat naman, Mami Ine.
April 26.
Oo, April birthday ko.
Mami, ma-birthday na si Kuya Romel.
Ayan. Oh.
26.
Ay, tanungin ko
No.
Sige nga.
nga sila isa. Ay, gusto ko silang
Sige
Ikaw na bala
tanungin.
nga.
namin ng gift.
Gusto ko silang tanungin isa-isa.
Sige nga. Sige nga.
Halika rito.
Ah, sige nga. Sige nga.
Sino una ko tatanungin?
Salamat na kay aircon dito.
Ay, sige.
Siyempre si Mami
Ay, si Chamay.
Ano ba tatanong?
talaga.
Ano itatanong?
Si Mami.
Ay, si Kuya Benjun, taga-tanong. Halika, Kuya Benjun.
Wag lang, Mat.
Huwag lang, Mat.
Ah.
Wag lang, Mat.
Halika, Kuya Benjun.
Mahina ako sa mat.
Ano ba itatanong?
Kailangan magtanong ka. Iasok mo na konti yung camera, Benjun. Oh, para maano. Tanong, ikaw ang magtatanong sa mga ano natin, sa mga guest natin.
Wala pa kasi yung handle dito eh.
Oo. Okay, Benjun. Kita ba si Kuya Benjun?
Saan Saan nilagay?
Ano ang tanong mo kay Tia Mame?
Comment?
Ay, Tia Mercy.
Ano tanong?
Kahit ano, kung ano wag mong itanong. Magtanong ka.
Di ba tanong na ako sa kanya nung isang araw?
Iba naman ang tanong ngayon.
Ano ba yung tanong ngayon?
Iba nga yan.
So, ayan pa mga amigo, mas maganda pagka meron tayong microphone. Ano, Kuya Benjun? Ano ang tanong mo? <laughs>
Ha? Ang tanong kay Tia Mercy, ano ba masabi mo sa iyong anak na nagkaroon siya ng panibagong resort?
Oh, siyempre, masaya.
Masaya.
Pagkatapos, siyempre, masaya at dahil nagkaroon siya ng pangalawang resort, kumbaga negosyo, para siya maraming matulungan tao, di ba?
Masaya ang aking nanay. Oo, masaya.
Kagaya nila Tiya Mami na lang, di ba? Para kahit hindi na siya nagba-vlog, nag-ano pa, eh, siyempre kikita yung resort, di ba?
Oo.
Oo.
O, ade siyempre, marami siyang matutulungan, di ba?
Oo, yan.
Oh.
Ano pa follow-up question?
Yung sabi nga ni na gusto pa mas marami pa bang resort na ikaw gusto mo magkaroon ng maraming resort?
Na magkaroon.
Tanong kay Tia Mercy.
Oh, gusto mo pa ba marami? Oo.
Eh, okay lang, eh, yung dalawa na ito, okay lang. O kaya iba namang negosyo.
Ibang negosyo.
O kung gusto naman niya, okay lang. Kung madagdagan pa, di ba?
Ayan.
Alin sa, oo. Kung ano gusto niya, siya naman ang masusunod.
Ayun. Oh, sige.
Sunod na tanong ko.
Ano?
Di ba Tia Mercy malapit ng birthday niyan? Ano ba yung iyong regalo sa kanya?
Oo, eh.
Ako, ma'am, ba't kayo yung mga tanong mo, Beljun? Pagdating sa usapin, ano?
<laughs>
<laughs> Sabi,
Tanong lang ako.
Para sa usapin.
Wala akong matanong eh.
wag ka na magtanong ng mga ganyan.
Sige.
Ang dami na naibigay sa akin ng nanay ko. Oo, binigyan kami niya ng lupa.
Tanong mo.
Pinag-aral niya kami. Ilang lupa inibigay sa amin yan.
<laughs> Oo.
Oo, lahat ng lupa niya, sinamsam ko. <laughs>
<laughs>
Ako na.
Malapit na kamo yung talagang bahay sa akin pa rin kamo.
Malapit na. Oo. Buenas tardes. Oh, ayan. Oh, ayan na.
Ah, sa anak ni Pastor ano.
Andiyan si Pastor.
Asan ni Pastor?
O sige, iba naman.
Ay ba naman, ay ka, Princess?
May ilang Kala ko makakatakas.
Ayan ako. <laughs> Ano, makakatakas ka. Benji, halika dito.
Ako.
Ikaw wag ka muna siya.
Takatanong.
Huwag ka masyadong tumingin muna sa pagkain. Alam pag di pa kainan.
Andiyan si Pastor. Nandiyan si Pastor.
Ikaw maganyan. Etong kamay, ganyan ka lang siya.
Pastor tayo. Oo.
O, ganyan lang. Okay, ano tanong mo?
Ano tanong?
Oh, umayos ka sa tanong mo.
Umayos ka. <laughs>
Oo.
Ano resort na naman?
Tanungin mo kung ano. Ako na magtanong.
Ikaw magtanong.
Ikaw na magtanong.
Ano, oh.
Pag nag-e-edit ka ba ng mga video, pinipilter mo? <laughs> Hindi.
Hindi ah. Kung ano lang yung nakikita, yun na yun.
Hindi ah. Kasi siya kasi nag-edit ng mga videos natin. Oh, so, ang ginagawa lang niya pagka, anong ginagawa? Pag may mga balibal tayo, no?
Oo, pagka yung mga mali yung ano, yung kunwari, landscape, naging ano, portrait, gano'n.
Portrait. Ganon.
Oo.
Ganon yung ginagawa niya. Masaya ka naman nag-e-edit.
Oo naman.
Effortless.
<laughs> Ah, sa bahay lang ano.
Sa bahay lang, oo. Ang ganun. Ay, si Amari naman tatanungin natin.
Ay.
Amari, mismo si Daddy.
Mare. Mismo si Daddy?
Apple the apple.
Ay, opo.
Sa'yo apple.
Ang apple.
Ayaw, <laughs> nahihiya.
Ano, tanungin natin. Ay, nako, ito yung mga, ito ang naghahanap, ikaw magtanong, naghahanap ng boyfriend.
Ano yan?
Ay, tanong ko lang sa kanya, naghahanap ka ba ng boyfriend?
Hindi.
Bakit?
Siya humanap sa akin.
Ay!
Ah, yeah.
Antaray! Antaray! Apam, ano ba gusto mo?
Ano ba, apam ba?
Apam o
Ako?
Kahit ano.
kahit ano basta?
Ita, gusto lang? Gusto mo? Ita.
Kahit ano nga daw, basta daw,
Kahit ano.
Igorot, magano na kila.
kahit ano nga daw. Basta siya, basta mapagkakatiwalaan. O, ako na sumagot kasi yun ang gusto niyan.
Pero, siya na sumagot.
Kasi, ayan o, si Mami, tanongin natin si Mami.
O, ano naman?
Ano tanong mo kay Mami?
Mami, alam kong marami ka ng pera. Tapos ano ba yung bibilin mo para sa sarili mo?
Ala. Ala, koleksyon lang yun.
Ah, pera collection daw.
Collection lang yung pera.
Ay, collection.
Sana all may collection ng pera.
Ay, sana all. Sana all.
Pera collection.
Collection.
Oh, kaya ako saka nakakita ko ng pera.
Collection. Sana all. Collection pala.
Kaya pala sana all collection.
Di ba nabibili yung sarili niya?
Kaya pala lahat ng serial number eh, nakasulat. Collection pala.
Oo.
Bilang na bilang.
Oo.
Bilang na bilang.
Kailangan lahat ito magsalita, hindi pwedeng hindi magsasalita. Ako sinasabi ko dito, ito. Asa na si ano? Halika rito, Sharon.
Ah, ano yon? Ang daming mic, ah. Kakanta ba tayo?
Ano ba ang sakit? Ano ba ang sakit sa tumataba kagaya ko?
Ay, namamanas ka na.
Ano ang gamot pala? Anong gamot?
Sa nananaba?
Oo.
Huwag kakain ng lechon.
Lubayan ang kain. Sige, bukas di kami kakain. <laughs>
<laughs> Oh, ngayon pwede, bukas.
Oo. Ayan.
Isimula bukas, wag na ha.
Taraguan na sila.
Halika dito tayo kasi. Hindi uubra sa atin yung mga ginagawa niya.
Hello, taraguan sila. Ayaw may tanong kayo. Ano sila?
Oo. Magsilabas kayong lahat dyan.
Nagtaguan eh.
Magsilabas kayong lahat dyan. Hoy, pasok! Halika, Jose, Kuya, pasok, pasok kayo dyan.
Yan.
Halika na, oh.
Isa-isa, isa-isa.
Lumabas kayo isa-isa.
Isa-isa.
Sige na, kailangan marinig ang salita. Oh, Gwen. Ay, ano, Ronet.
Mali.
Oh, Doxy, halika na. Ano, Ronet? Anong grade ka na?
8.
Grade 8. O, halika, Suchay.
Si Jai, anong ka na?
Anong grade ka na grade? Ano?
10 po.
Grade 10. Ay, ayaw niya magsalita. Mga nahihiya. O, pasok na.
O, dito na lang ang lechon.
Ayan na pala si ano. Si... Kailangan nakaayos yung buti. Ayan. Magandang araw po.
<laughs> Nagmaano. <laughs> Ayan. Magandang araw po. <laughs> Buenas tardes nga eh. Ang lakas nga ng sigaw kanina eh. Oo. Ano medyo tanong ka na kay Mami. Ano tatanong mo sa kanya?
Ate Lenlen, ano po mas Ate Lenlen, ano po masabi mo sa bagong resort po ni Ruel?
Oo. Ano?
Oh, masaya.
Ano pa po?
Magkakaroon ulit ng income para mas makatulong pa siya sa iba.
Ano pa po?
Ano pa ba? Sige.
Aray ko, eh bakit?
Nahihiya, huwag ka na mahiya. Ganyan naman tayo lagi, di ba? <laughs> Ay, lagi.
Ang hirap yung mata.
Pagka,
Huwag mo kahit ang init.
Sana all sweet.
alam mo, pagkagabi, ikaw akap ng akap, tapos pagka ikaw nakap sa camera, ayaw mo.
Ang lakas ng aircon, di ba?
<laughs> Ay, may kurot na naman ako. Wala akong kurot.
So ano pa po ano pa?
Ha?
So bukod sa pagtulong, ano pa po masasabi
Ano? Ano?
Masasabi ko?
ako?
Oo.
O de, kasi yung dalawang anak niya mahilig sa pool, eh de, hindi na kami babayad. <laughs>
Hindi na kayo babay.
Magbayad. Libre na, no? Libre na, hindi na magbayad.
Oo, ayan, ayan.
Oo.
Bakit? Source of income din yan, di ba?
Oo. Oo.
Oo, that's it, para pagka si Chuche na lumalangoy, ay ano, init na init, lalangoy na lang.
Oh. Ano?
Ayan.
Oo, ayun. Ayan po mga amigo, inaantay na po natin si Chamame. <laughs> Halika Ram dito. Ang tagal nila Chamame. 1 hour na. Oo, mali kasi ko eh.
Ay,
Dapat eh, sinabi ko mas maaga eh.
5:30 daw magsa-start.
Anong oras na, Ram?
5:28.
Oh, malapit na! <laughs> Ayan po mga amiga, ayan natin si Chamame. Ayan na po sila Tia Celsa.
Yes!
Chamame.
Ciao,
Favorite niya pinanonood. Asawa, anak to ni Pastor Ramil. Ano, Ram? Favorite mo si Chamame, di ba?
Yan!
Favorite mo si Chamame, di ba, Ram?
Opo!
Opo, favorite. Ayan sila, ayan, ayan, ayan. Oh, ayan na sila Tia Celsa. Pasok! Baba! Charan! Ah! Que guwapo. Vamos!
Amir!
Ah, sabi! Ganda na sabi! Bless kita! Braso! Ganda naman ni sabi!
I love you, Mami!
Halika na, Bibian!
Guwapo. ¿Por qué guwapo? Ha? ¿Por qué guwapo?
Ito po.
Guwapo. Ciao. Bless. Abrazo. Ayan si ano? Alima. Qué guapa. At ayan na po si Tia Cesa. Bless. Bless kayo. Ano yan? May yelo ka pa dyan, mame? Con hielo.
¿Hielo de dónde?
Vamos.
¿Hielo de dónde?
Ahí dentro.
De coche.
De coche. Dame.
No ha dicho que
Ay, ayun mga. Ayan. Sige na. Ay, mas ako na. Sabi, buenas tardes.
Hola, buenas tardes.
Aura. Aura.
Ahora en la inauguración.
Inauguración del resort.
Inauguración de resort. Casa Guineana.
Ahora Casa Filipina.
Casa Filipina, Casa de Ecuatorial, Casa de Gabón.
Ahora con vestida, chanchara. Qué guapa.
Vamos, vamos.
Ayan na. Yan. So, ayan ba mga amigo? Tayo magsisimula na sa ating inaugurasyon. Charan!